Hello, good morning everyone. Magandang araw po sa inyong lahat. Ano ba yan? Okay. Ano nga ba ang dapat gawin para makatulog sa gabi? Okay. Yan kasi kadalasan ang sinesearch ng mga kababayan natin, ng ating mga kapatid sa YouTube search box. So ano nga ba ang dapat gawin? So para sa akin, kung ikaw ay merong insomnia, ma, pwede kang uminom ng mga herbal tonic na mga na mga juice. Or di kaya, pwede ka uminom ng mga gatas sa gabi before kayo, before kayo matulog. And alam nyo ba ang pinakamabisa talaga ah, na pampatulog sa gabi ay ang pagrorosaryo. Kung hindi nyo alam kung paano magro-rosaryo, pwede naman kayo mag-search ng mga rosary guides online sa YouTube, uh, I mean sa YouTube meron meron din, meron sa Google, pwede kayo mag-search doon. Or pag makapunta kayo ng uh, yung Catholic uh, trades na mga tindahan o mga stores, pwede kayo bumili ng mga rosary guides doon. Ah, mas mabilis kasi pag meron kayong tinitingnan na guide. So, yon ang pinakamabisa. Pag hindi, uh, hindi naman talaga kailangan na pag uh, nakastart na kayo ng rosary, pag inaantok na kayo, tulog na lang kayo. Huwag nyo na lang tapusin yung rosary until na masasanay na yung body nyo and uh, matatapos nyo din yung rosary bago kayo makatulog. Kasi meron namang iba na pag uh, kalagitnaan ng rosary, inaantok na. So ayun, tulog na lang kayo. Huwag nyo na lang tapusin yung ano, pagro-rosaryo. Okay, yun lang guys. Salamat po.